Colonel, eto huling salita ko ha. Pakinggan mo to sasabihin ko. Colonel, huwag mong sirain ang career mo dahil lang sa isang banggaang insidente na ikaw pang may kasalanan. Okay? So with those reminders, Colonel, bilang babala sa iyo, ano ang final offer mo?
Yes, sir. Yes, sir.
Sino kaya ang totoong Attorney Freddie Villamor pag ito ay nasa korte na? Ano kaya ang tunay na Attorney Freddie Villamor kung makakaharap mo siya sa korte? Totoo ba ang balita na nakakatakot siya makalaban sa korte?
Pag yung video na yan, pinadala ko kay Chief PNP, malinaw sa kanya, malinaw sa kanya na ikaw ang may kasalanan nito. Tapos, ang agreement mo, 60-40, mas malaki pa yung babayaran ng binangga mo. Tapos ikaw 40% lang. Tapos magkakanya-kanya pa kayo sa gastos ng sasakyan, Colonel. So Colonel, binibigyan kita ng pagkakataon. Baguhin natin itong agreement na ito. Offer something better. Anong pwede mong i-offer, Colonel? Huwag mo naman ipilit itong 60-40, Colonel. 40% ang babayaran mo, linaw-linaw, ikaw nakabangga. Colonel, eto huling salita ko ha. Pakinggan mo to sasabihin ko. Colonel, huwag mong sirain ang career mo dahil lang sa isang banggaang insidente na ikaw pang may kasalanan. Okay? So with those reminders, Colonel, bilang babala sa iyo, ano ang final offer mo?
Yes, sir. Yes, sir.
Mga ka-wanted, panoorin natin ang bahagi ng isang episode ng Wanted sa Radyo kung saan kinakitaan natin kung paano ipinagtanggol ni Attorney Villamor ang isang taong naagrabyado.
Sir.
Colonel, eto nadidinig ng netizens ha.
Yes, sir.
At wag, hindi mo pwedeng sabihin substantial ang offer mo. Ang sabi mo lang dito is, ang usapan ninyo ay maghahati kayo sa gastos, 40% sa'yo, 60% dito sa nabangga mo. Hindi ka ba nahihiya? Mas malaki pa babayaran nung nabangga mo kesa sa'yo? Eh ang linaw-linaw na ikaw may kasalanan. Pag yung video na yan, pinadala ko kay Chief PNP. Malinaw sa kanya, malinaw sa kanya na ikaw may kasalanan nito. Tapos, ang agreement mo, 60-40, mas malaki pa yung babayaran ng binangga mo. Tapos ikaw 40% lang. Tapos magkakanya-kanya pa kayo sa gastos ng sasakyan, Colonel. So Colonel, binibigyan kita ng pagkakataon. Baguhin natin itong agreement na ito. Offer something better. Anong pwede mong i-offer, Colonel? Huwag mo naman ipilit itong 60-40, Colonel. 40% ang babayaran mo, linaw-linaw, ikaw nakabangga. Colonel, eto huling salita ko ha. Pakinggan mo to sasabihin ko. Colonel, huwag mong sirain ang career mo dahil lang sa isang banggaang insidente na ikaw pang may kasalanan. Okay? So with those reminders, Colonel, bilang babala sa iyo, ano ang final offer mo?
Yes, sir. Yes, sir. Sir. Yes, sir.
Pasensya ka na, Colonel, kung bibigyan ko ng interpretasyon itong kasunduan ito na medyo naging one-sided in your favor.
Ha, dahil unang-una ito ay nangyari sa police station ng San Carlos na kung saan ikaw naman ay Provincial Director for Operation ng Pangasinan PNP, ha. Kaya ito ang tingin ko dito, Colonel. Unang-una, kung titignan ko yung video, no? At tama yan, may observation dito ang isang netizen. Kung titignan mo yung video, yung kalsada ay dalawang linya, oh. Yan, oh, ibig sabihin yan, no overtaking yan. Okay? And at the time of the incident, ikaw ay nasa proseso ng pag-overtake at pabalik sa linya mo. At the time na bumangga ka, hindi ka pa completely nakabalik sa lane mo at yung nabangga mong motor ay nasa tamang lane niya. At kung titignan mo rin yung lanes na magpapakita yung linya, yung guhit na nandiyan sa kalsada, bawal na bawal umovertake dyan, Colonel.
Solid.
So at the time na mangyari aksidente, you were committing a traffic violation, Colonel. Ano? So to me, ikaw ang negligent sa nangyaring aksidente ito. Ha? Pero apparently, without the assistance of counsel or benefit of legal advice, ito pong si Kenneth ay napilitang pumirma sa kasunduang ito at siyempre sa kagustuhan niya ring maopera na kagad, siya ay napilitan din pumirma sa kasunduang ito. Kaya kung akong tatanungin mo, Colonel, eh sana wag na tayo magmatigas dito, ay ipaglalaban ko na sasabihin na baliwala ang kasunduan na ito. Kaya sana maging cooperative ka dito sa pangangailangan ng aming complainant.
Settle lang
Nako, Colonel, thank you very much. Alam mo, Colonel, oh, minomonitor tayo ni Senator Raffy at tinatanong niya, attorney, sino ba yung provincial director na yan na inaako lahat ng gastos?
Oh, kaibigan natin yan.
Opo, opo.
Ay, ganun ba?
Yes po.
Ay, nako.
Opo. Si Colonel Fanged, attorney, lagi ding uma-action sa atin yan. No?
Ay, nako, Colonel.
Kahit may mga nilalapit tayo kay Colonel Fanged.
Gano'ng katagal nila kapagtrabaho?
Nagmula nung December 25 po, sir.
O, bigyan kita ng konting ano ha, pamasahe mo ha.
Apo. Pero in fairness
Wala ka naman trabaho eh. Ha?
Salamat po, sir.
naman, attorney, meron din po sa medical niya na kailangan niya pong
Ah,
Kasi
magpahinga for 2 months po.
Pahinga.
si Sir Eleazar, sir, meron siyang parang sa akin lang, parang pagbabanta
Colonel Aliasar, please note na nagsumbong sa amin dito si Kenneth na meron kang pagbabanta. Ha?
na.
Makakarating naman niya. I'm sure makakarating niya kay Provincial Director Jeffrey Fanged. O ito, pang blowout mo sa mga anak mo. Oh, I'm sure wala kang sweldo na ilang araw na. Ilang buwan na, ha?
Salamat po, sir. Thank you po.
Sige.
Thank you po, sir.
Sige po.
Okay.
Sir, and tatawagan po kayo ng aming reporter para masamahan po sa tanggapan po nila Colonel Jeffrey Fanged po sa ating PD po. No, maipatawag din po natin sila Colonel Eleazar at dun po natin mapag-usapan kung ano po yung nararapat na makukuha po ninyo. Okay?
Sir, salamat po.
Sige po. Kausapin po namin kayo sa kabila, sir. Maraming salamat po. Magandang hapon.
Maraming salamat din po.